Nag-aayos ako isang umaga para makapunta na sa school. Nagkaroon ng kunting pinagkakakitaan si Tidi, Tiyo at Papa. Iyon ay ang pag-aalaga ng manok. Organic chicken, di umano. Si Craig naman ay abala sa pagpapagwapo. Papunta din siyang school at palagi siyang late dahil sa sukdulang pagpapagwapo niya. Malapit na ba ang festival days nyo, Chiska? Tanong ni Mama habang nisicheck ko ang mga laman ng bag ko. Opo. Anong meron sa festival days? Tanong niya. Ewan ko. Parang foundation day din tulad noon sa school. Sinuot ko ang bag ko sa balikat at tumayo na. Handa na akong umalis. Uminom muna ako ng tubig kaya naabutan ko pa ang isang tanong ni Mama. Anong gagawin mo para sa festival days? Binaba ko ang baso at sinagot si Mama. Hmm, may booth kami. Nahihiya akong sinabi. Magbibinta ng Diyos para yun sa business subject namin, Ma. Tsaka, require din ang students na mag-cheering. Napakamot ako sa ulo. Nako, cheering at booth? Gagastos ba niyan? Ito ang unang pagkakataon sa talambuhay ko na tinanong ako ni Mama nito. Kahit kailan, kahit anong gastos pa yan sa pag-aaral, ay hindi niya iniinda. Pero ngayon, napagtanto ko kung gaano nakatagilid ang aming negosyo ngayon. Opo. Napalunok ako. O sige, sabihin mo sa akin magkano nang mahanapan natin ng paraan. Tumango ako at aalis na po ako. Iyon lang ang naging tanging laman ng isip ko. Sa halos magdadalawang buwan ko na dito sa Alegria Community College, ito pa lang ang unang beses na gagastos bukod sa mga books na binili at sa kunting tuition fee. Bumuntong hininga ako habang naglalakad sa koridor ng school. Laki ata ng problema natin. Napalingon ako sa lalaking nagsalita sa gilid ko. Ganito siya palagi. Walang mintis. Araw-araw. Nag-aabang siya palagi sa gate at hindi niya pa rin makita hanggang ngayon na ang dami-dami nang nagtatampo sa kanya. Madalas kong makita si Cathy na nagngingitngit sa galit pero walang magawa. Tumitiklop lang. Hindi sila makaangal kasi si Hector na iyan. Ngumisi ako kay Hector. Inuunti-unti ko ang pagsubok sa kanya. Dahil sa mga speculations ko, hindi ko maiwasang subukan kung hanggang saan siya sa pagsunod sa akin.
Ito na nga pala ang SIM card mo. Nagbago ako ng number para magkasunod lang ang number nating dalawa. Last digit lang ang magkaiba. Ibinigay niya sa akin ang SIM card. Noong isang araw kasi, pinilit niya na akong kumuha ng SIM card. Sinabi ko sa kanyang wala akong pera, kaya siya na mismo ang bumili ngayon. Anong gagawin ko dyan? Wala naman akong katext. Sabi ko, matagal ko nang hindi kinukontak ang mga kaibigan ko. Maging ang Facebook ko ay matagal ko nang ni-deactivate dahil sa isyo kay Clark. At hanggang ngayon, sariwa pa rin iyon sa akin. Curious ako kung ano na ang nangyayari sa Maynila, pero ayaw ko ring malaman kung ano na kaya nananatili akong walang komunikasyon kahit kanino. Anong tawag mo sa akin? Inirapan niya ako. Hinablot ko yung SIM card at ipinasok ko iyon sa cellphone kong dala-dala ko naman. Ngumisi siya habang nakayukong lumalapit at dinudungaw ang cellphone ko. Habang hinihintay kong mag-start ang cellphone ko, ay naamoy ko ang bango niya. Tumitig ako sa t-shirt niyang may nakalagay na Abercrombie and Fitch. Ayos ah, imported. Naramdaman kong mas lumapit pa siya kaya tumingala ako sa kanya. Nakita kong namilog ang mga mata niya nang nagkatitigan kami. Uminit ang pisngi ko. Lumayo ka nga, Hector. Malamig kong sinabi. Ha? Gusto kong makitang mag-start yung cellphone mo gamit ang SIM ko. Okay, pero umatras ka nga ng konti. Naaasiwa kong sinabi. Bakit ayaw mo nang lumalapit ako sa'yo? Hindi ba nagpapaakbay ka naman kay Coco noon? Tanong niya. Bakit ba lagi mong binabalikan si Coco? Ang tagal ng issue yon. Eh kasi, bakit sila pwede pero ako hindi? Naghintay siya ng sagot. Nagkibit balikat lang ako. Maging ako kasi ay walang maisagot. Basta ang alam ko lang, uncomfortable ako pag nandyan siya at kumakalabog ang puso ko pag lumalapit siya, kaya mas maiging dumistansya siya ng kaunti. Oh, ito na. Niwala ko ang usapan at ipinakita sa kanyang nag-start na ang cellphone ko. Hahawakan niya na sana ito nang biglang sumulpot si Cathy sa gilid naming dalawa.
Hector, tungkol sa ating bot? Tanong ni Kati habang pinipisil ang kanyang daliri. Sumulyap-sulyap siya sa akin habang nagsasalita kay Hector. Ano sa tingin mo? Okay na yung pagkain ang pinagbibili natin? Walang drinks. Dapat may drinks. Kumunot ang noo ni Hector. Ikaw na ang bahala. At pumaling agad sa akin. Ilagay mo ang phone number ko, Chiska. Anya. Nakatingin pa rin ako sa mabilis na humihingang si Kate. Galit na galit siya. Ilang beses ko nang nakita siyang ganito dahil sa asal ni Hector. Noong nag-groupings kami para sa bot ay nagpresenta agad si Hector na magkagrupo kami. Kaya lang, hindi pumayag si Mister Magdali. Anyay, siya daw ang bahala sa mga grupo, kaya hayon at sila ni Kati, Abby Oliver at Coco ang magkagrupo. Ako naman ay naggrupo kina Mateo, Sara, Marie at Jobel. Hector. Medyo malakas ang pagkakatawag ni Kati sa kanya, kaya napalingon si Hector dito. Agad na namutla si Kati nang nakatuon na ang buong atensyon niya kay Hector. Wala ka, ka bang pakialam? Ba, baka bumagsak tayo kung hindi natin maayos ang bot. Tumaas ang kilay ni Hector sa sinabi ni Kate. Hindi tayo babagsak, Kate. At isa pa, mamaya na lang tayo mag-usap. May klase tayo ngayon para pag-usapan ito. May ginagawa pa ako at istorbo ka lang. Bumaling ulit si Hector sa akin. Nakita ko ang pagbuo ng luha sa mga mata ni Kate. Just like that, Hector. Mabilis na umalis si Kate habang nanginginig pa ang balikat niya. Umiyak iyon, sigurado. At si Hector ay sumisipol lang habang nagtatype sa cellphone ko. Sinapa ko na agad. Hoy, antipatikong unggoy, anong sinabi mo kay Kate? Alam ko, kahit na ganon si Kate kong umasta, let's face it. Tulad ng ibang babae dito, gusto niya si Hector at alam kong nagseselos siya sa akin, pero wala siyang magawa. Wala silang magawa. Isang daliri lang ang makakalapat sa balikat ko ay mababali agad iyon ni Hector. Ano? Tumaas ang kilay niya sa akin. Bakit mo siya sinabihan ng ganon? Ang sakit mong makapagsalita. The spoiled king is really spoiled. Wala akong masabi.
Ano bang sinabi ko? Iyon naman ang totoo. Lumagapak ulit ang palad ko sa batok niya. Aray! Daing niya. Magsorry ka doon, babae din iyon. Sabi ko, ayoko nga, tsaka hindi naman yun galit. Kinagat ko ang labi ko at napanguso siya habang nagtititigan kami. Ang spoiled mo sobra. Ipinanganak kang walang may galit sa'yo. Nasanay kang walang bumabangga sa'yo. Hindi mo alam kung anong feeling na may galit sa'yo ang mga tao. May taong may galit sa pamilya namin, Chiska. Kaya nga ipinapatay si Lolo noon, di ba? Lolo mo? You mean, iba yon. Dahil yon sa politika. Ito, simpleng gestures mo lang naman. Kung ganyan ka sa bawat babaeng makakasalamuha mo, walang mai-inlove sa'yo. Para siyang nagulantang sa sinabi ko. Napalunok siya. Buong akala ko ay papayag siya sa sinabi kong magsorry kay Cathy, pero nagkamali ako. Ayoko, tsaka in love ka na naman sa akin. Halos humagalpak ako sa tawa sa sinabi niya. Napatingin talaga ang mga tao sa paligid dahil para akong kinikiliti ng demonyo sa pagtawa ko. Nakita kong pumula ng parang kamatis ang pisngi niya dahil pinagtatawanan ko siya. Anong nakakatawa? Totoo naman yon. Sabi niya. Anong totoo? Asa ka, Hector de la Merced. Maaring mahal ka nga ng lahat ng taga rito kahit na may attitude ka, pero ako, di ako madadali. May papatunayan pa ako. Susukatin ko pa kung hanggang saan ka dito. Kung hindi ka in love, bakit kumikislap ang mga mata mo habang tinitingnan mo akong naglalaro ng basketball? Lalo na pag nakakashoot ako. Kumalabog ang puso ko pero hindi ako nagpatinag. May rason kung bakit ang utak ay malapit sa bibig. Iyon ay para ang utak ang magpalabas ng mga salita. Matagal nang kumikislap ang magaganda kong mga mata, kaya wag kang feeling. Inirapan ko siya at nilagpasan. Ha? At ano yung pamumula ng pisngi mo ngayon? Nagbablusyon ako, kaya yan mapula. Nag-iwas ako ng tingin. Nagulat ako nang bigla niyang ikinulong ang pisngi ko at parang may binuro siya dito at tumakbo. Hinawakan ko agad ang pisngi kong nabura yata ang blush on na nilagay ko. Hector! Sigaw ko sabay takbo rin papunta sa kanya. Toso siya. Agad siyang pumunta sa mga kagrupo niya at tumatawang umupo sa upuan. Sinalubong naman ako ng kagrupo kong si Jobel. Kanina pa nag-start.
Sabay hila niya sa isang upuan. Mabuti na lang at mukhang puyat si Mister Magdali. At hayon, tulog sa teacher's table habang kami ay abala sa pagpaplano ng gagawin naming bot. Ang busy na. Mamaya may practice na sa cheering. Yung taga-agribis, nakapractice na nga, pati yung idok. Kahit yung vocational courses meron na. Huli tayo. Sabi ni Sarah. Okay lang yan. Total, apat na kurso lang naman ang meron tayo dito. Kaya pwedeng tayo ang fourth placer. Yay! Pumalakpak ako at tumawa. Kaso ako lang ang natawa sa sarili kong joke. Nakalimutan ko. Kahit maliit lang na school ang I C C, masyado silang competitive. Marami dito ang inaalala talaga ang grades nila, ang mga requirements, ang lahat. Naiinis pa sila sa Camino Real Community College dahil mayayabang daw, hindi porkit mas unang naitatag ang school nila ay ibig sabihin nun ay mas magaling na sila. Alegria daw ito, home of the hacienderos, kaya hindi sila magpapatalo. Okay, simula na tayo. Siseryosohin ko ito. Ayokong matalo kina Kate. Anong mga flavors ang ipapalabas natin? At anong mga pakulo? Tanong ni Sarah. Orange juice, sa malamig, buko juice. Suggestion ko. Okay yung buko juice, ano pa? Sabi ni Marie. Nagpatuloy ang brainstorming namin nang namataan kong nakapangalong baba si Hector sa kabilang table at nakatitig sa akin. Kumunot ang noo ko. Masyado siyang bulgar sa pagtingin sa akin. May napansin akong kaklase namin na hinila yung grupo niya para lang ituro ang nakatitig na si Hector sa akin. Inirapan ko si Hector at napansin kong parang ngumunguyang baka si Cathy habang nagsasalita ng paulit-ulit kay Hector dahil hindi siya nakikinig. Agad kong kinuha ang cellphone ko para i-text sana siya. Nang ni-open ko ang create message button ay may mensahe na doon at alam ko agad kung sino ang nag-type noon. Kaya pala abala siya kanina para i-type ito. Ang nakalagay, sa oras na mag-text ka dito, pumapayag ka ng ligawan kita. Binura ko iyon at nitext siya. Nang nakita niyang nagte-text na ako ay sumigaw ito ng Yes! Napatingin ang buong klase sa kanya. Maging si Mister Magdali ay nagising sa sigaw niya. Ye- yes, Mister De La Merced.
Tanong ni Sir Magdali. Wala po, happy lang. Nakangisi niyang sinabi. Pinikit ko na lang ang mga mata ko habang nisisend ang message. Binalot ng bulong-bulungan ang klase dahil sa sinabi ni Hector. At as usual, wala siyang pakialam. Ako, sa text ka nanliligaw, magsuri ka muna kay Kate. Nakita kong binasa niya ang text ko. Tingnan natin kung hanggang saan yung pride mo, Dila Merced. Simula pa lang yan ang pagsusukat ko kung hanggang saan ka aabot ngayon. Papahirapan kita hanggang sa magpasya kang tigilan ang panluloko mo sa akin. Mabilis siyang nagreply. Hector, may rules, Chiska. Nag-text ka kaya manliligaw ako. Hindi ko na kailangang mag-sorry kay Kate. Maayos kami. Hindi naman sa nagpapakasanta ako kaya pinipilit ko siyang mag-sorry kay Kate. Kaya lang, dahil sa pagmamatigas niya sa matayog niyang pride, ay mas lalo akong naiingganyong i-challenge siya dito. Chiska, sagot ko ang gusto mo sa panliligaw na ito, di ba? Well then, it's my role. Mag-sorry ka sa kanya. Kung ayaw mo, di ka pwedeng manligaw. Nakita kong kumuyom ang pisngi niya habang binabasa ang text ko. Ganun ba talaga kahirap mag-sorry para sa haring katulad niya? Hector, mahal kita. Hindi ba ako pwedeng manligaw? Halos itapon ko ang cellphone ko sa nabasa ko. Nilingon ko agad siyang nakapangulong baba at tulala habang mabilis na nagtatalakan ang mga kagrupo niya. What the freak is going on? Mabilis na kumalabog ang puso ko. Nag-slow motion ang bunganga ni Jobel habang nagsasalita siya tungkol sa mga kumbo-kumbo na plano sa bot namin. Hindi mag-sink in sa akin ang lahat ng pinag-uusapan nila. Bakit? Bakit ako naapektuhan? Sa text pa lang niya ako sinabihan ng ganon. Pero bakit ganito? No, no, Chiska. Magdadalawang buwan pa lang kayong magkakilala at isang linggo lang ay pinormahan ka na niya. Ngayon, inamin niyang mahal ka niya at sa text lang, hindi ka niya mahal. May hidden agenda siya. Nanginginig ang kamay ko habang nag-text ako sa kanya. Ako, hindi. Kailangan mong mag-sorry kay Kate. Hanggang saan ka, Hector? At hanggang saan din ako?